Relax na sa patakbo, boss.
Di porket may paramedic
Ingat-ingat.
Oh, dito na sila.
nag-aabuso na kayo.
Hello po. Shoutout sa naka ano, P C X. Ganda nyo na. Naka K R po. Gano'n naka K R oh. Grabe K R naman yan, idol.
Kanino 'tong motor umuusok pre.
Umuusok yung N MAX mo, boss.
<laughs> Karga pa more.
Kanino N MAX 'to?
Karga pa more. Sige, uusok kayo ng usok. Puro kayo karga ha. <laughs> Ayan, usok na.
Gago bakit?
Gago, di ko mabuksan yung
<laughs>
Gagi.
Sakit ng karga ko yan, bossing. Eh, ayoko magpakarga ng ano eh.
Cancel emote.
Ay kasama yan sa karga bossing, yung usok.
Kasama daw sa karga.
<laughs> Kasama ba sa karga yung usok? Tambike ba muna?
Oh, muna kayo.
Sige, tambike muna.
Mabuti na yung sigurado.
Ay ayun, ayun.
<chuckles>
Mabuti na yung sigurado, boss.
<laughs>
<laughs>
Hirap ka bossing.
Damay ang motor mo dyan pag sumabog yan.
<laughs> Baka madamay, boss.
Damay yung motor natin pag sumabog.
Mag-park na muna ako dito. May helicopter na naman oh.
Hala, may Q-pal oh.
Ay, puta ina.
Uy, Q-pal.
Q-pal. Tara, tara.
Sige, sige.
Wait lang, wait lang, wala pa, wala pa ready lahat.
May nagga-gas pa, oh.
Lakas talaga taas talaga nitong Vespa na
Pahiram nga ng ano, susi ng helicopter.
Ana?
Susi ng helicopter.
Susi ng helicopter?
Ay wala pa, wala pa, wala pa.
<chuckles>
Wag mo na kunin.
Red light, red light, red light.
Hindi, pa-green na lang ulit, pa-green na lang.
Green na lang ulit, wala pa.
Wala pa. Di kay Doc Esco.
Sorry, Doc.
Tang ina, namamangga.
Papakita ko kayo.
Ubos ubos kayo sa Vespa niyan.
Ah, nasira yung motor.
Ah, nasira yung motor ko, puta.
Nabangga, eh.
Ay, puta.
Oh, puta na tumatagos na yung Vespa.
Tumalsik pa.
Sabi sa inyo, eh.
Sira, nasira yung P C X.
Mag-Vespa kayo.
Sira motor niyo bossing?
Gagi lumipad ako pre.
Hmm, lipad.
Gagi may tao, hayop ka sa <unintelligible>
Lumipad ako pre, pasabay ako, pasabay ako.
Sira yung P C
Panalo na sana ako. Lakas ng Vespa pre, nag four hundred. One.
Dito, dito, dito.
Game, one, two, three.
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Wala pa, wala pa.
Game, one, two, three, go!
Wala pa.
Kasali sa waswas 'tong helicopter, ah.
Tagos. Isa.
Oo, ayan na yung Vespa.
Isa pa, isa pa. Isa pa.
Wala na ako gas pre.
Grabe, ang bilis. Mm, disgrasya. Kaya disgrasya.